Hello mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayong araw ay araw ng Miyerkules, Miyerkules ng Abo, ikalabing apat na araw sa buwan ng Pebrero, dalawang libo dalawampu't apat. Ngayon ay ginugunita ng simbahan ang simula ng buwan ng Kwaresma. Ito yung simula ng araw na kung saan ay hinahamon ng simbahan na ang bawat binyagan, ang bawat isa ay maging tapat sa kanilang pamumuhay bilang Kristiyano. Mag-ayuno, magkawang gawa at manalangin. Sana maging seryoso tayo dito. At ngayong araw din ay ginugunita ang araw ng mga puso. Sana ang pagdiriwang natin sa araw ng mga puso ay hindi lang mag- magfo-focus, makatutok doon sa makasanlibutan na pag-unawa ng pag-ibig at pagmamahal. Kundi yung pag-ibig at pagmamahal na maisabuhay, na makapagpatibay ng ating buhay Kristiyano, ng ating espiritual na buhay. Pakinggan natin ang ating mga pagbasa, lalong-lalo na kung ano ang mensahe nito, pagnilayan natin at pagsikapan nating maisabuhay ang mga pagninilay na ating naririnig. Saan man kayo mga kapatid, sana ito palagi ang dinadalangin ko na maging mabunga ang lahat ng ating mga pagninilay. Magpasalamat tayo sa Panginoon sa kanyang kabutihan. Alam ko, kayo mismo, saan man kayo ngayon, anuman ang estado ng inyong buhay, makapagpatotoo sa inyong mga karanasan na ang Panginoon sa likod ng inyong mga kahinaan ay talagang napakabuti. Hindi niya kayo, hindi niya tayo iniwan, hindi niya tayo pinabayaan. Kahit alam natin na tayo mismo ay hindi karapat-dapat. Ngunit dahil sa kanyang tapat na pag-ibig, niyakap niya tayo, pinanindigan niya tayo. Kaya sana bilang sukli sa kabutihan ng Panginoon ay yung patuloy na pagsisikap na maging mabuting Kristiyano, maging mabuting binyagan, na maging saksi at tapat niya. Mga kaibigan, mga kapatid, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay. Maraming salamat sa inyong pakikiisa sa paglalakbay, sa pagbibigay ng pagninilay na ito sa pamamagitan ng inyong pagsishare sa vlog na ito. Ang ating pagninilay sa araw ng Miyerkules, araw ng mga puso, simula ng ating pagdiriwang sa buwan ng Kwaresma, Miyerkules ng Abo, ikalabing apat, ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo uno, versikulo sais, labing-anim hanggang labing-walo. Dito pinapaalalahanan tayo ni Jesus sa ating pagbasa na sa ating mga kawang gawa, sa ating kabutihang ginagawa, huwag nating ipaalam at sabihin sa iba. Dahil alam ko na kung ang ginagawa natin ay taus-puso, hindi na kailangang ipaalam pa. Hindi na kailangang malaman ng nakakarami kung ano ang mga kabutihang ginawa natin. This is between you and your God. Magpasalamat tayo sa Panginoon na sa likod ng ating pagkukulang, sa likod ng ating kahirapan, patuloy pa rin tayong gumagawa ng paraan na makapagbahagi man lang ng ating makakaya ng kung ano ang mayroon tayo sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Marami sa mga kapatid natin ngayon ang kulang ang kanilang pangangailangan. Minsan, isang araw lang makakain, isang bisis lang makakain sa isang araw. Walang-wala. Nakakalungkot na makita na walang-wala, walang trabaho, walang maayos na paninirahan, walang makain, walang madukot dahil wala. Ngunit sa likod ng kahirapang ito, patuloy pa rin silang nagsisikap na maiahon ang arang, ang araw-araw nilang pangangailangan. Tayo pa kaya na kahit paano mayroon tayo? Kaya sana maiwasan din natin yung puro na lang reklamo, walang ulam, walang kulang ang ulam, kulang ang pagkain, kulang ang pera, walang load, kung ano-ano pa. Sana bago natin sabihin yan, isipin natin na marami sa ating mga kapatid ang walang-wala. Kaya nga, hinahamon ko kayong lahat sa nasa inyong kakayahan, patuloy kayong maging buhay na mga saksi, na mga santo, na sa inyong paraan ay patuloy kayong nagbabahagi ng inyong oras, talento, kakayahan sa ating kapwa, sa inyong kapwa na walang-wala. Pagpatuloy nyo lang. Pagpalain kayo ng Maykapal. Pagpalain kayo sa inyong kabutihan. Kaya nga sabi ni Jesus sa ating Ebanghelyo, kung anuman ang mga ginagawa nyo, huwag niyong ipaalam ito. Huwag niyong sabihin sa iba.
Ang Diyos lang ang nakakaalam. Kaya mga kapatid, maraming salamat. Alam ko, marami sa inyo ang naging buhay na saksi, naging buhay na santo sa ating pangkasalukuyang panahon. Alam ko marami sa inyo ang talagang kung tumulong ay tumutulong sila ng sobra-sobra. Dahil kinikilala nila na ang itinulong nila at ibinahagi sa iba, lalong-lalo na sa mga nangangailangan, ay kaunti lang yan sa mga biyayang natanggap nila. Maraming salamat. Pagdasal ko kayo, pagpalain kayo ng Maykapal. Sana dumami ang inyong mga lahi. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtulong sa inyong kapwa. No? Alam ko marami. Napakarami. Sana pagpalain kayo ng Maykapal. Sana magkaroon kayo ng mabuting kalusugan. Panginoon lang ang makapagbigay ng gantimpala sa mga kabutihang inyong ginawa. Huwag sana natin kalimutan na magsikap, na magkawang gawa, mag-aayuno, at manalangin sa simula ng buwan ng Kwaresma. Huwag natin kalimutang magsimba kung malapit ang ating bahay sa simbahan. Kung may oportunidad na makapagsimba, magsimba. Ang pagpapahid ng abo ay siyang palatandaan na kung wala ang Panginoon, wala tayo. Mula tayo sa alikabok at sa alikabok din tayo babalik. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat sa iyo. Turuan mo kaming magsikap na madama ang iyong pagmamahal, lalong-lalo na ngayon sa simula ng buwan ng Kwaresma, na makapaglaan kami ng aming oras, panahon na magkawang gawa, manalangin at mag-ayuno. Amen.